Mga kapuso, sa Bacolod City naman, duha ka kontrata nga ginapasuri sabat sa problema sa water supply sa Bacolod City permahan. Sini nga semana, signature drive sa mga residente kontra Water District posible nga magdamo pa. Yaring balita nga aton gintutukan. Matapos ang signature campaign, yung pangunahan sa Barangay Handumanan kung sa din masobra six hundred ka mga residente ang nagpirma agud iduso sa Bacolod City Council ang problema sa serbisyo sang Baciwa Prime Water. Lauman ang dugang pa nga mga Bacolodnon nga magahimo sang pareho nga tikang bangod sa epekto sini sa adlaw-adlaw nila nga pangginawi. Kaangay na lang sa mga nagapuyo sa Iroreco kag malapad nga porsyon sang Mandalagan nga dekada na nga nagaagunto sa pigado nga supply sang tubig. Ang maghimata nga Chona kag Jobel, alas diyes pa lang sa aga, nagaugtas na sa tubod sang tubig sa gripo. May mga tion kuno nga wala na lang sila anay nagapaligo sa aga, ilabi na kung hindi makapulaw salod sa kaagahon.
Kay kisa gani ko man sang tubig nga gagwa.
Ginaano nyo?
Ah, wala na, patay lang namon kay kung magtubod ti sa mo magyapon mabalik ang bayad.
Sa hapon na lang gid kami ga ano, ga paligo or or mga ugto be. Kisa may ugto may tubig, kisa wala.
Si Lola Minda, nanigulang na kuno sa Mandalagan. Problema sa tubig gihapon ang iya natubang.
Oo, oh, Cerro Rico, wala tubig na pirmi. Hindi kisaka ang tubig. Dugay na ko di, nineteen seventy-nine. Wala pa kami di tubig pag abot namon diri. Bubon. Kung kaagahon, baskog na sa. Pero kung mag alas nuwebe, gaamat-amat na na sa hina.
Sa Biyernes, duha ka mga kontrata ang natala na pirmahan sa L G U Baciwa Prime Water upod ang bulk water suppliers nga amo ang mga deliver sang fifteen million liters kag five million liters ang tubig. Ang mga bulk water suppliers may kapasidad nga mag-tap sa source sa Murcia kag spring water sa Barangay Alangilan.
Kung may mahimo kita, himuon ta. So we will not take it sitting down anymore. Hindi na hindi na pwede nga ginaagwanta lang niya ang aton nga tubig nga tag duha ka oras sa isa ka adlaw. Kung wala tubig, <laughs> higko.
Upod, Kiril Casillo, Adrian Priatos, One Western Visayas.